Yan naman, bagong gamot na naman. Sa piklat lang naman to eh, yung mga piklat-piklat ko. Yan, kasi unang gamot, hindi siya natatanggal. Ito na naman, pangalawa, unang, ano, yung binigay sa akin, anak niya pulis, binigay sa akin para to nga sa piklat ko, sa nga itim, maitim nga. Ayaw ni madam tignan, pangit daw tignan. Hindi natanggal. Ito na naman, pangalawa na naman to bigay niya sa akin. Ayan na naman binigay niya. Pangalawang gamot na to. Sa mga piklat-piklat ko kasi ang itim. Sabihin, maputi kasi daw ako. Kaya makikita yung piklat ng itim-itim. Eh, ang pangit daw tignan. Ito na naman yung binigay niya sa akin. Sana nga matanggal nito. Kasi nga, ayaw makita ni madam na gano'n ng mga balat ko ba. May mga itim-itim. Kaya ayan, binigyan, tumawag siya sa anak niya nung kailan ba siya tumawag nga. Diyan pa daw yung mga itim-itim kong piklat. Ayan, binigay niya sa anak niya. Pinicturean sa WhatsApp. Ayan, pinabili niya kagabi. Ayan. Talaga si Madam talaga kahit piklat lang nga. Kasi nag-alala na talaga siya. Mga piklat ko.
Sobra talaga to. Bigyan naman akong pangalawang gamot. Yan na naman, ito na nga. Ito ang binigay sa akin. Ito. Ito yung gamot. Binigay niya sa akin. Yan o. Paano ba mababasa ba? Ay, hindi. Ganun talaga. Para sa mga piklat-piklat ko ito. Ito, ito. Yan, yan. Yan, ganyan. Hindi siya natatanggal ito. Hindi ba siya natatanggal? Yan ang pinapagamot sa akin naman. Pinadoktor na nga niya to eh. Tapos yan nga, binigyan ako ng gamot. Hindi natatanggal. Ito. Ang daming itim-itim. Itim-itim. Yan na naman. Sana matanggal nga ito. Kasi nga, nahihiya si Madam ba na ano, may itim. Kasi nga, pag may bisita, ako ang nagsiserve. Ako ang nag-ano, eh, makikita yung itim-itim. Kaya, ayan. Ayun akong, pag may bisita kasi si Madam, ako ang inaano. Ako ang ano ba eh, pinapaing, ano, ganun. Ganun, pinaano agad ako sa mga bisita yung nag-aano ng gawa. Siya, ayan, tinatawag kasi ako ng mga bisita, lalo na kilala ako, yung mga matanda, tinatawag ako. Rita, Rita, ganun, ganyan. Kasi Rita ang tinatawag nila sa akin. Parang ano, nahihiya siya. Kaya, iyan, binigyan ako na naman. Mahal daw ito, 150 daw ito. Bili niya kagabi, pinabili niya kagabi ng madam ko.
Pangalawang gamot, yung unang gamot ay hindi natanggal. Hindi natanggal. Diyan pa rin. Kaya nag-alala siya. Ayaw niya yung ano, ayaw na ayaw talaga niya yung ganun. Kaya ganun talaga si Madam, worried talaga yan siya sa akin. Kahit ano talaga, ganyan talaga yan siya sa akin. Kahit kunting ano lang, nag-aalala agad siya sa akin. Kaya nga, yun ang ano, kaya talagang swerte talaga ako sa kanila, napunta ako sa kanila. Kaya tayong mga OFW, pag mayroon kayong ganyan na amo, huwag niyong abusuhin. Gaya ko, hindi ko talaga inaabuso. Talagang nagtatrabaho ako. Hindi ko talaga lahat na ano, kaya ganun ang pakitungo sa akin. Ayaw nga nila akong tawagin Shagala. Ayaw ni Madam na Shagala, anak nga daw niya ako. <laughs> Ay, hindi, sabi niya, hindi ko siya Shagala, anak ko yan siya. Bunso nga daw nila akong anak. <laughs> Bunso daw nila akong kapatid. Kahit yung mga lalaki, kapatid, mga babae. Kapatid, yung ako daw kapalit ng anak nila nang kasi nasa malayo eh. Kaya yan yung, kaya napakaswerte ko talaga. Kaya blessed talaga sa akin sila. Ito nga, piklat lang. Kaya yan, piklat lang yan. Alalang-alala na siya kasi nang nahihiya siya tignan. <laughs> Sabi niya, bakit hindi pa rin natatanggal? <laughs> Kasi ito, nagkapiklat-piklat naman doon sa garden, sa farm nila sa Abha. Hanggang dito dala ko. Tagal-tagal na yun. Sa Abha pa kami nito. Ayaw talagang matanggal. Ayan, napakaswerte ko talaga ang madam. Tinawag ako kaninang umaga. Tali-tali. Ano naman, kala ko kung ano. Ano pala, ano, gamot pala sa mga piklat. Itim-itim kasi puti nga daw ako. Sabi niya. Tingnan mo. Oh, puti. Kaya, ayun ni madam na may ground ako ganito. Ano. Pero malapit na siya matatanggal yun, oh. Ito, mga ano to eh, sa mga tinagaras-garas ba ito doon sa farm nila. Mahilig kasi mag-farm kami ng dalawa ni madam. Kami lang kasi dalawa yan. Kaya yan. Na sana matanggal ito. Kasi baka mayroong darating na bisita. Nakakahiya. Kitang-kita kasi lalo maiksi ng damit ko. Yan, kasi ayaw ko kasi mahaba. Ayaw ko kasi mahaba. Ang init-init. Kaya pinapawisan ako. Sabi niya mag-aircon, i-aircon daw ako. I-aircon, gusto ko naman yung pawis ko naman talagang maano talaga. Yung tumutulo talaga. Yun ang gusto ko. Kaya kitang-kita, ano, pinaano da, sa mukha ko nga, marami naman tumutubo. Ganyan. Ang mga tagyawat-tagyawat na naman ako sa mukha ko. Ang gamanam.
Kaya yan, talagang nag-alala. Kaya napakaswerte. Salamat talaga ako sa madam ko. Kasi kami lang dalawa kasi. <laughs> Anak kasi nga daw tawag niya ako. Ano daw, okay lang sana kung maitim ako kasama ka pareho nung kasama kong itim. Eh, kahit ano daw pikpiklat, bahala na, hindi na daw gagamutin kasi hindi na makikita kasi nga maitim nga <laughs> daw siya. Ganyan sa akin eh, puti, kitang-kita kasi puti, kitang-kita. Puti, kita kasi, puti kasi siya. Kaya pag isang bigayan ko ng ano, pag may bisita bigay ko, titignan agad yung kamay ko. Isyada, isyada, ay di, si madam, lalaki agad yung mata kasi nagtatanong bakit anong nangyari, ganyan, baka anong ginawa. <laughs> Kaya yung ginamot niya, kaya gusto niya nga mapasuotin ako ng mga mahaba. Eh, ayoko naman magsuot kasi ang init-init. Sabi ganun. Pero ganun ni madam. Kaya hindi ako nag-dadamit ng tinutupi ko nga yan, oh. Tinutupi ko nga yan siya. <laughs> Kagaya nung ano, kagaya maitim kasi kasama ko. Kaya sabi niya, bahala na yung maitim na yan kasi nga hindi makikita piklat-piklat. <laughs> Ay, kasi makikita eh. Kita agad. Kaya binigyan na mahal-mahal ng gamot. Pangalawang gamot, hindi na, ang gamot hindi natanggal. Mahal din yun, hindi natanggal. Kaya yan, binigyan na naman ako. Wala naman problema to sila sa mga ano kasi may sarili silang doktor, may ano sila. Kaya tanong siguro din kasi nandoon may ano siya, may apo siyang doktor nandoon sa Riyadh. Tapos yun, tinatanong siguro niya. Tapos yun, sent niya dito sa WhatsApp niya, pinapabili niya. Kita kasi niya kahapon, hindi pa rin natatanggal. <laughs> Siguro may bisita. Ayan. Kasi mahilig kasi ako pag may bisita, ako ang tinatawag. Kasi palangiti ako eh. Sasalubong ako. Ay, ganyan na sa biso-biso yun. Lalo na pag babae na matanda, hinahanap ako. Hinahanap ako nila. <laughs> Kaya parang ano, blessed talaga ako sa kanila. Na ganun. Kaya wag na natin. Pag mayroon kayong mga amo ganyan, wag niyong aabusuhin. Kasi ganyan ang ano nila na hindi inaabuso. Ako hindi, na mag-aanim na taon na talagang ganun pa rin ako. Hindi ko inaabuso. Hindi ko inaabuso yung kabaitan nila sa akin. Kaya ganun lang tayo mga ka-OFW. Mayroon kayong among ganyan, huwag aabusuhin para lalo kayong mamahalin. Talagang iiyakan talaga kayo. Talagang Ano talaga, hanggang konting kibot lang ng sakit, talagang papadoktor ka kaagad. Kaya yun lang. Yun lang gusto kong i-share lang sa inyo. God bless. Maraming salamat.